Hi guys! Kumusta kayo? For today's video nga pala ay magluluto tayo ng puso rice. Kaya pala puso rice ang tawag nito sa amin guys, kasi nga korteng puso siya. Yun yung legend. Sa mga kaprobinsya namin dyan, anong tawag sa inyo nito? Comment down below guys para alam ko rin. So ayun na nga, dahil mag-outing ang buong pamilya, abay luto-luto din ang makakain. Kaya dito nilagay yung rice guys kasi matagal siyang mapanis and madaling bitbitin. Yun talaga yung purpose dyan. Hindi ka na magdinala ng mga kaldero at kung ano-ano pa. Ganito lang pala ang pagluto niyan guys. Una, nilagay yung rice dyan sa korteng puso. Kalahati lang diyan sa puso yung rice na nilagay. Aba naman, baka naman mahilaw kapag pinuno. Tapos nun, nagpakulo ng isang kalderong tubig. After kumulo, ay pinaglalagay na diyan aring mga puso rice. And then naghintay lang ng thirty minutes at hinango na diyan sa pinaglulutuan. Yun na nga, dahil excited na ang mga person, abay gabi pa lang ay nagsisipaghandaan na ng mga bibit-bitin para naman kinabukasan ay wala nang iintindihin. Ay for the go na agad. Nandito na nga kami sa aming pag-outingan. Siguro mga forty kilometers ata yung biyahe namin bago kami nakarating dito. Abay sulit naman dahil ang ganda ng dagat. Malamig at malinaw, ikaw na lang yung mananawang magtampisaw. Thank you for watching. Bye!